Hindi nakatapos ng pag-aaral ang mag-asawang Cherry at Nelson, kaya nang magsama sila, ay pangangalakal at pagbabasura ang kanilang naging trabaho. Cherry, ano ba yung ginagawa mo? Ano, magkasama kayo ng boyfriend mo si Nelson? Mahirap na nga tayo. Mahirap pa sa daga yung pakikisamahan mo. Cherry, second year high school ka pa lang. Ilang taon na lang tapos ka na ng high school. Ba't ba hindi mo pa mahintay yun? Para naman may trabaho kang makuha pagkatapos. Pangangaral ng kanyang nanay. Nay, mahal ko po si Nelson. Nangako naman po siya na aalagaan niya ako at hindi pababayaan. Ani Cherry. Ay oo, kahit kanino namang lalaki maririnig mo yan. Ako, napagdaanan ko yung hirap. Kaya nga pinipilit ko kayong magkakapatid na makatapos kahit papano. Pero wala sa pag-aakala ko na sa pag-aasawa ka rin pala babagsak. Sinasabi ko sa iyo, anak Cherry, hirap mong bumuo ng sariling pamilya. Lalo't bata ka pa at hindi ka pa nakakatapos. Ani Lita. Nay, hayaan niyo na po ako sa buhay ko. Pangako, hindi po ako hingi ng kahit ano sa inyo. Nay, alam ko naman pong hirap din kayo sa pagpapaaral at pagpapakain sa aming magkakapatid. Kaya nga po eto eh, nagsasama na po kami ni Nelson. Cherry, ikaw ang bahala anak. Ako'y nag-aalala sa'yo eh. Ani Lita. Ganun pa man, hindi pa rin napigilan ni Lita ang anak na si Cherry sa desisyon nitong pag-aasawa. Ayaw man niya kay Nelson para kay Cherry ay wala na rin siyang nagawa. Simula nga noon ay nagsama ang dalawa. Nagtayo ng kubo malapit sa mga magulang ni Nelson. Ay naku Nelson, makapag-asawa ka, kala mo naman may papalamon ka na. Saad ng nanay niya. Nay, magtatrabaho ho ako dyan sa construction malapit dito. Lahat ho ng trabaho papasukin ko para mabuhay kaming mag-asawa. Ani Nelson. Nako, bahala ka, malaki ka na. Ani nanay niya. Kwarto lamang halos ang bahay nila Cherry. Noong mga unang buwan ay masayang masaya pa sila. Hanggang sa nabuntis nga si Cherry sa panganay nila. Nelson, bakit naman hapon ka nang umuwi? Hindi pa ako kumakain ng tanghali. Alam mo naman nabuntis ako. Reklamo ni Cherry. Paano ko uuwi? E tinanggal nga ako sa site. Wala na akong trabaho. Sigaw ni Nelson.
Eh paano yan? Ilang buwan na lang manganganak na ako. Sagot naman ni Cherry. Hindi ko alam. Bahala na. Pwede naman akong magbasura at mangalakal para may panggastos tayo kahit papano. Hindi ka man lang ba nagtabi kahit kaunti sa sahod ko linggo-linggo? Tanong ni Nelson. Paano naman ako makakapagtabi? Eh dito rin naman kumakain ng nanay at kapatid mo. Kaya marami rin akong sinasaing at nilulutong ulam para magkasya sa atin. Hayaan mo na, mahal. Sasama na lang akong mamasura at mangalakal para dalawa tayong may kitain. Paliwanag at sabi ni Cherry. Oo, mabuti pa nga. Apat na buwan pa naman bago ka manganak. Kayang-kaya mo pang maglakad at manguha ng kalakal. Ani Nelson. Oo, kaya ko pa naman. Sagot naman ni Cherry. O eto, may uwi akong kalahating bigas at noodles. Lutuin mo na. Sagot ni Nelson. O sige, akin na yan. Naging mahirap lalo ang buhay ng dalawa dahil natanggal sa trabaho si Nelson. Kinabukasan naman ay maagang namasura ang mag-asawa para makarami dahil marami rin silang kalaban sa pagbabasura. Naku, marami-rami yata tayong makukuha ngayon. Tayo pa lang nandito, oh. Ani Nelson. Naku, oo nga. Tara na, at maghiwalay na tayo para makarami. Pagsang-ayon naman ni Cherry. Habang papunta naman sa junk shop ang mag-asawa para magbenta ng mga nakalakal, ay nakita si Cherry ng kanyang ina. O anak, anong ginagawa mo dito? Bakit ganyan ang itsura mo? Nangangalakal ka na rin ba at basura? Ay nay, kayo po pala. Opo, para makatulong sa gastusin namin. Sabay tungo dahil nahihiya siya sa kanyang nanay. Oy Nelson, akala ko ba magandang buhay ang naghihintay sa anak ko? Iyan ang sinasabi ko sa'yo, Cherry. Akala nyo, madali ang mag-asawa. Hindi palaging sarap yan. Malaki na pala ang tiyan mo. Opo, Nay, limang buwan na po. Pag malapit ka ng manganak, pumunta ka sa bahay. Kunin mo yung lumang mga baru-baruan doon. Para naman may magamit yung anak mo. Opo, Nay. Nagpatuloy naman sa paglalakad ang kanyang nanay patungo sa pwesto nito sa palengke ng gulayan. Etong bayad sa mga kalakal nyo, isang daan lahat. Sabay abot ng may-ari ng junk shop. Isang daan lang to lahat? Takang-takang tanong ni Nelson. Oo, bumaba na yung kilo ng plastic at bakal. Kaya ngayon, mababa na rin yung kuha ko. Ani ng may-ari ng junk shop. Sige ho, salamat. Sagot naman ni Cherry. Kaagad namang dumiretso ng tindahan para bumili ng isang kilong bigas at sardinas.
Pabili ho, bigas at sardinas ho. Pakisamahan na rin ho ng dalawang tinapay at isang kape. Ani Cherry. Inabot sa tindera ang isang daan at sinuklian sila ng katorse. Grabe, wala na halos natira sa isang daan natin, Nelson. Maghapon tayong nangalakal, pero isang gastusan lang. Malungkot na sabi ni Cherry. Wala tayong magagawa. Hayaan mo na, Cherry. Makakaraos din tayo. Ang mahalaga, may makain tayo. At ikaw lalo dahil buntis ka. Sagot ni Nelson. Ilang buwan na lang, wala man lang tayong ipon. Naku, paano ng anak natin kahirap pag ganito? Tugon ni Cherry. Gagawa ako ng paraan. Huwag ka nang mag-isip pa. Tara nang umuwi at magluluto pa tayo para makakain na. Nakakagutom. Sagot ni Nelson. Halos ilang buwan ding pasama-sama si Cherry sa pamamasura ng asawa upang makadagdag kahit papano sa kikitain. Hanggang sa naipanganak na nga niya ang kanilang panganay. Paano tayo ngayon makakalabas ng ospital? Wala man lang tayong pera. Malungkot na sabi ni Cherry. Nagsabi na ako kay nanay. Wala din eh. Subukan ko na lang makiusap ulit sa admin ng ospital. Baka naman pwede tayong mag-promissory note. Pahayag ni Nelson. Puro ka na lang ganyan, Nelson. Sabi mo gagawa ka ng paraan noon. Eto na ngayon, nanganak na ako. Nasaan na yung paraan na sinasabi mo? Mahal kita, alam mo yan. Pero hindi tayo makakausad ng pagmamahalang meron tayo. Pumunta ka sa nanay ko. Magmakaawa ka. Baka sakali may mahiram tayo para makalabas tayo dito. Sigaw ni Cherry sa asawang si Nelson, na noon ay hindi na rin alam ang gagawin dahil sa wala nang mahingaan ng tulong. Pumunta naman agad sa bahay nila Aling Lita si Nelson. Nay Lita, nanganak na ho si Cherry. Hihingi ho sana ako ng tulong sa inyo. Nagmamakaawa po ako sa inyo. Para makalabas lang ho ng ospital yung mag-ina ko. Ani Nelson. Iyan ang sinasabi ko sa inyo noon. Hindi biro ang magpamilya. Ano? Akala ko ba, hindi hihingi ng tulong sa akin yan si Cherry? Para kakainin lang din naman pala yung mga sinasabi niya. Pero anak ko yan, hindi ko matitiis. Eto, tatlong libo yan. Siguro naman, kasya na yan para makalabas yung anak at apo ko. Sabay abot ng pera kay Nelson. Maraming salamat po, Nay Lita. Salamat po. Tatanawin ko pong isang napakalaking utang na loob tunay. Sabay yakap habang umiiyak pa. Nagmamadali namang pumunta sa ospital si Nelson at dumaan sa bilihan ng lugaw upang may makain ng asawa niya. Cherry, nakabayad na ako ng bill natin. Eto, kumain ka muna para may lakas ka at makapagpadede kay baby.
Ani Nelson. Mabuti naman at may naibigay si nanay sa atin. Salamat. Utang na loob ko sa nanay mo ang ibinigay niya sa ating pera. Kaya't hayaan mo, kapag nakaluwag-luwag tayo, makakatulong din tayo kay Nailita. Sana nga, Nelson, dahil marami pa rin akong kapatid na nag-aaral. Tayo pa ang inuna ni nanay na bigyan. Akin niyang lugaw. Kakain muna ako. Kanina pa ako nagugutom. Buhatin mo muna itong si Baby Marcos. Sagot ni Cherry. Nagpatuloy sa pangangalakal si Nelson. Isang araw ay nagpaalam ito na baka gabihin ng uwi. Cherry, nakasayang na ako. Marami yan hanggang hapunan na. Baka gabihin na ako pag uwi ngayon dahil maraming basura yung ihuhulog ngayon sa basurahan. Galing sa iba't ibang syudad. Baka makarami ako, sayang din. Ani Nelson. O sige, mag-iingat ka ha. Umalis kang maayos. Kaya dapat umuwi kang buo. Mahal na mahal ka namin ni Baby. At huwag namang sobrang pakagabi ha. Paalala ni Cherry. Oo naman, Cherry. Sana naman swertihin ako ngayon. Para naman masarap at masustansya naman yung makain niyo ni Baby. Ani Nelson. Ngumiti naman si Cherry sa asawa, sabay humalik sa noo nito. Papunta noon si Nelson sa malaking tambakan ng basura kung saan siya nagbabaka sakali na makakuha ng maraming kalakal. Noong araw kasing iyon ay maraming basura ang ibabagsak mula sa iba't ibang bangko. Habang naghahanap ng kalakal si Nelson, ay napansin niya ang isang bag na itim, kaya't dali-dali niya itong kinuha. Nasa pinakailalim nito, kaya't dahan-dahan siyang naglakad papalapit ito. Pera? Napakalaking pera nito! Gulat na gulat na sabi ni Nelson. Kitang-kita niya na ang laman ng bag ay puno ng tigli limandaan at isang libong piso na sa kanyang tingin ay aabot ng halos isang milyong piso. Kaya't dali-dali siyang umuwi sa kanilang bahay habang ang bag ay ibinalot niya sa sako upang magmukhang kalakal lamang ito. Pagdating sa bahay, ay nilock agad ni Nelson ang pinto at dali-daling kinausap ang asawa. Cherry, may pera na tayo. Nakakita ako ng pera sa basurahan. Tingnan mo, napakarami. Masayang masayang balita ni Nelson. Wow! Nelson, ang laki niyan! Paano mo nakuha? Tanong ni Cherry. Maraming basura yung ibinagsak sa tambakan ngayon, galing sa mga bangko. Nagulat ako nung napansin ko yung bag na itim na yan. Binuksan ko dahil mukhang maraming laman. At yan nga'y nakita ko. Ang laking halaga, Cherry. Makakapagbagong buhay na tayo. Magkakaroon na tayo ng magandang buhay. Lalo na yung anak natin. Salamat sa Diyos. Ani Nelson.
Salamat sa Panginoon. Salamat naman, Nelson. Sa wakas may pera na tayo. Ani Cherry. Nagyakapan ng mag-asawa at naiiyak na nga dahil ngayon lang sila nagkaroon ng ganun kalaking halaga. Mamayang madaling araw, lumipat na tayo agad para wala nang makaalam pa. Ani Nelson. Oo, sige. Maghahanda na ako ngayong gabi. Pagsang-ayon naman ni Cherry. Nakalipat naman sila ng tinitirang bahay. Pagkatapos maisaayos ang kanilang tindahan, pati ang mga gamit na kailangan nila, ay saka naman sila nagpakita sa nanay ni Cherry. Nay, kamusta na po? Bungad ni Cherry. O anak, ikaw pala. Asan ang apo ko? Tanong ni Nanay Lita. Eto po, Nay, kasama po namin. Sagot ni Nelson. Siya, hindi kayo pumasok kayo sa bahay. Wala naman ang mga bata pumasok sa eskwela. Pasensya na kayo at makalat pa. Marami pa akong labahin na tanggap. Alam niyo naman, sayang ang kita. Ani Nanay Lita. Nay, kaya po kami nagpunta dito ay para ipaalam sa inyo na okay na po yung tinitirahan namin. May ipon na rin po kami sa bangko. Eto po, may kaunting halaga para makatulong po sa mga kapatid ko. Ani Cherry. Anak, ang laking halaga nito ha. Saan galing ang pera niyo? Tanong ni Nanay Lita. Nay, namamasura ako isang araw. Saktong bagsakan ng mga basura sa tambakan. Nakakita ko ng isang bag na may lamang pera. Sobrang saya ho namin. Hulog ng langit si Baby Marcos. Dahil may swerteng dumating sa amin agad. Pahayag ni Nelson. Aba, kita mo nga naman. Mabuti naman at ikaw nakapulot, Nelson. Natutuwa ako dahil nasa maayos na kalagayan ng anak ko at ang apo ko. Ang pera, mabilis maubos yan, anak. Kaya Nelson, gamitin niyo yan sa tamang paraan ha. Hayaan niyo, itong ibinigay niyo, magtatayo ako ng maliit na tindahan para naman tumubo pa ang perang ito. Maraming salamat sa inyo. Masayang sabi ni Nanay Lita. Opo, Nay. Bumili na rin ho kami ng tricycle para makapagbiyahe na rin ho si Nelson kahit papano. At nagdeposit ho kami sa bangko para ho kay baby. Ani Cherry. Iho, ang mga magulang mo, tulungan mo rin para matigil na sa pamamasura. Alam mo, masarap magluto ang nanay mo, Nelson. Kaya bagay na bagay kung magtatayo siya ng maliit na karinderya.
Suhestyon ni Nanay Lita. Opo, Nay Lita. Bibigyan din ho namin sila nanay. Matatanda na rin ho sila para mamasura. Ani Nelson. Paano, Nay? Mauna na ho kami. Ipaparehistro pa ho namin yung tricycle at kukuha ho kami ng lisensya. Paalam ni Cherry. O sige anak, mag-iingat kayo at maraming salamat. Simula noon ay hindi na muling namasura si Nelson. Bagkus ay namasada na lamang siya sa tricycle na naipundar nila ni Cherry. Si Cherry naman ay nakapagtayo ng maliit na grocery malapit sa kanilang bahay. Hindi rin naging madamot ang mag-asawa, kaya't lalo pang lumago ang kanilang pera. Marami din silang natulungan sa kanilang lugar. Nelson, mukhang malaki-laki na rin yung ating ipon. Siguro ito na ang tamang oras para bumili tayo ng lupa at makapagpagawa ng sarili nating bahay. Suhestyon ni Cherry. Oo naman, Cherry. Nakakatuwa lang ano. Nagkapera tayo. Marami tayong natulungan at patuloy pang lumalago ang pera natin. Dahil hindi tayo naging maramot, Nelson. Marunong tayong tumulong at magbigay sa ibang tao. Kaya't patuloy tayong binibless ni Lord. Masayang sabi ni Cherry. Ay, pagkatapos ng napakaraming hirap at sakripisyo, tingnan mo tayo ngayon. Nasa maayos na tayong kalagayan. Kaya maraming maraming salamat sa ating Panginoon. Ani Nelson. Nagyakapan at napatingin ng malayo ang mag-asawa habang nagkukwentuhan.